Patong-patong at hile-hilerang mga libingan. Kaya kung tawagin ng mga ito ay apartment style. Madalas itong makita sa mga pampublikong sementeryo gaya sa Tala Cemetery sa Caloocan. Pero ang paglagak dito ng namayapa, may time limit hanggang 5 taon lang ang kontrata kada bangkay.
Kapos na kapos na rin naman tayo ng paglalagyan. So yung mga buto na tinanggal noon, tinatabi yan kasama yung lapida.
Kumbaga, pansamantala lang nila itong himlayan dahil pagkatapos ng 5 taon, aalisin ang kanilang kalansay at nasa kanilang kaanak na salalay kung saan ito ililipat.
Bago mag-lapse, one week before, ay puntahan na nila para mailipat natin doon sa kung saan naaayon yung lagayan ng buto.
Pero hindi lahat ng mga nailibing sa mga apartment na ito ay nababalikan ng mga kamag-anak at ang hindi nare-recover ng mga buto, inilalagay na lang sa tinatawag na skeleton vault.
Yan yung mga abandon na mga buto, yung walang pumupunta na may-ari. Kaya doon sila, sama-sama sila ron sa malaking ano. Kaya halo-halo na yun.
Sa dami ng mga buto, pahirapan ng malaman kung saan at sino ang mga ito. Kaya inaabisuhan naman daw ang mga kaanak para hindi mauwi sa skeleton vault ang namayapan nilang mahal sa buhay. Pero kung hindi na raw talaga maaabutan ang pinaglagakan sa mga ito,
Siguro yung hindi nila makita, doon na lang. Bahala na, basta maglagay lang sila ng kandila ron. Ganun na lang ang ginagawa nila.
Hindi masama ang magnais ng magandang huling hantungan para sa ating mga mahal sa buhay. Ang mahalaga ay patuloy natin silang alalahanin at pakiingatan ang alaalang iniwan nila sa atin. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.